Huwag na daw iboto ang mga katulad na itong si Senator Chiz Escudero, sabi ng mga kababayan natin. Look who's talking, mga inutil na senador. Magkano kaya ang parte ng mga sugapang kriminal na ito na kung umalma parang kanilang pera ang ninanakaw or ipananakaw? Anyway, ito ay tungkol sa budget ng Office of the Vice President na mukhang ipinagtatanggol ng ilang senador na dapat nating tandaan. Grace Poe, Bato de la Rosa at Villanueva. Pero ito rin, oh, itong pahayag na ito na itong si Escudero, ang Senate President. Budget deliberations are usually boring because of the numbers, and while this whole thing is adding drama and color to it, I don't think this is in any way helping resolve the problems our country and people are facing right now. Yan po ang pahayag ni Escudero. Sana daw kasi itong bangayan na nangyayari sa lower house and the OVP, sana daw ay maresolba na. Bangayan? Paano nagkaroon ng bangayan? Saan nanggaling yung salitang bangayan? Dahil kung ang titignan natin dito sa tamang perspektibo, hindi ba't ang mga kongresista ay ginagawa lang ang trabaho nila? Na busisiin ang mga nakaraang budget para mayroon silang basihan kung paano aaprubahan ang mga susunod na budget. Hindi ba't ganoon ang dapat ay tignan natin? Nagtatrabaho. Kung kailan na ang mga kongresista ay nagtatrabaho ng tama. Dahil kuno nga ay hindi na sila takot. Tapos na daw kasi ang pananakot ng mga Duterte. Kaya ganito na sila ngayon katapang. Magagaling na batang kongresista. Ano ho? Pero yung sasabihin niyo po, Mr. Chiz Escudero, na may bangayan, wala pong bangayan. Ang problema dito ay si Sara Duterte. Hindi po ang Office of the Vice President ang problema dito. Nadadamay ang matinong opisina, ang ahensya na ito dahil sa leader na naipwesto dyan. The budget process is still ongoing and I would not want to preempt the House or Senate. Suffice it is or it to say that it is possible given that Congress has the power of the purse, but has never happened to the OVP nor to any agency in recent years, to my recollection. Hindi daw ito nangyayari. Totoo, totoo namang hindi talaga ito nangyayari. Hindi ito nangyayari na ang resource person ng isang budget hearing ay ganito kabastos, ganito kabalahura, ganito kaarogante, at naghahari-harian. Na akala mo talaga it's about her, it's about Sara Duterte. It's not. Kaya nga, iniisip kasi natin si Sara Duterte na madalas isipin na pamumulitika dahil ang iniisip nga niya, it's about her. Bakit po? Kayo po ba ang Or sa inyo po ba yung ahensya na yan? Office of the Vice President? Yan po ay pinahiram sa inyo. Yan po ay sa taong bayan na unang-una ang nakita ng mga matinong kababayan natin, binalahura at binastos niyo po ang Office of the Vice President na iniwan na napakataas ng COA ratings. Consistent yan ni Atty. Leni Robredo. Pero anong ginawa niyo? Anomalya dito, anomalya doon. Tapos ano, may mga rason kayo, may mga palusot kayo na kuno ay kayo ang biktima dito, kayo ang sinisisi, kayo ang ituturo at kung ano-ano pa katulad ng nangyari sa DepEd. Mukhang hindi makatarungan. Ulitin ko ah, wala tayong nakitang bangayan. It is a one side kind of attitude. So negative. At yan po ay ang attitude nga natong si Vice President Sara Duterte na hindi dapat talagang ikabit ang term or ang posisyon na Vice President dahil hindi naman daw sa kanya kawalan yan eh. 'Di ba? Wala daw siyang pakialam eh sa kanyang posisyon diyan sa ahensya na yan. Ganyan po ang tipong gusto niyong ipagtanggol, Mr. Chiz Escudero. Sana makita niyo rin yan, ano ho, bilang kayo ay minsan naman ay makikitaan ng taong bayan na medyo matino rin. Pero kung ipagtatanggol niyo ang isang Sara Duterte, Diyos ko po, good luck.